KC Concepcion, anak ng megastar, actress, singer, at entrepreneur. Pero ngayong 40 years old na siya, handa na nga ba talaga siyang mag-asawa? At sino kaya ang lalaking lalaki na hinahanap ng dalaga? Hello mga ka-showbiz! Welcome back sa ating Star Pulse Z kung saan lagi tayong may chika, kilig, at real talk. Ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na usapan sa social media, ang readiness to marry ni KC Concepcion. Preferably someone po na nakilala ko na po, someone na maalaga and provider po, and nararamdaman ko na lalaking lalaki siya, at babaeng babae ako. Grabe, mga ka-showbiz. Sa panayam niya kay Boy Abunda noong Oktubre 29, kitang-kita sa mga mata ni KC na ready na siyang magkapamilya kung ibibigay na ni Lord ang tamang lalaki para sa kanya. At syempre, hindi kumpleto ang interview kung walang fast talk. Tingnan natin kung paano sumagot si KC sa mga tanong ni Tito Boy. Cut to quick cuts of AC answering, Kristina with A. Mega daughter, gano'n na rin yon. Diamond is the birthstone. Matcha. Midnight. Halik o yakap. O is by God, pareho. Gwapo o mayaman? O is by God, pareho na. Grabe, yes. Parehong gwapo at mayaman ang gusto natin, ha? Pero sino kaya ang peg niya? Sa kabila ng mga tawa, halatang mailalim ang mga sagot ni KC. Ayon sa kanya, wala pa siyang kwento sa pag-ibig ngayon, pero naniniwala siyang andyan lang yung the one. Gumagawa ako ng video sa phone ko, "Hi husband, how are you today? I'm praying for you. One day, bibigay ko iyon sa kanya." Ang sweet, di ba? Isipin mo, nagre-record siya ng mga mensahe para sa future husband niya, kahit hindi pa niya ito nakikilala. Gusto ko yung lalaking lalaki talaga. Yung provider, maalaga, at marunong mag-appreciate sa music at art. Tama! Kasi nga naman, anak siya ng megastar Sharon Cuneta at heartthrob na si Gabby Concepcion. Kailangan ready ang lalaking papasok sa world niya at dapat kaya niyang sabayan si KC. Mas masarap travel o ma-in love? Ma-in love, mas masakit, losing love or losing trust. Losing trust, papasa ba sa politika? Depende, makipagbalikan sa ex. Depende, lights on or off. Himalayan salt lamp, alam mo, mga ka-showbiz, sa edad ni KC, makikita mo yung maturity at peace. Hindi siya nagmamadali pero handa siya. Ang importante, alam niya kung sino siya at alam niya kung ano ang gusto niya. Baka nga yung tamang lalaki na lalaking lalaki para kay KC, andyan lang, naghihintay sa tamang oras at pagkakataon. So ano sa tingin ninyo, mga ka-showbiz? Ready na ba talaga si KC Concepcion na mag-asawa? At sino kaya ang magiging the one niya? Ay comment nyo sa baba at huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa mas marami pang showbiz kwentuhan at kilig updates. KC Concepcion, always Kristina, always ready for love.